Yay! Okay, matapatan ang bola na dilaw Tanggal, ganun lang kasimple Okay, yung apat, ang una matatanggal 50, 100, pinakaulay 200, 300, 500 Okay, Yay! nanay, jo Mas ka, jo Nanay, jo Huwag kang swertihin ngayon Naku, jo Okay Okay, nanay Pasok Pasok Pasok. <laughs> oh, si okay nanay na, pasok. Okay, Pasok. <laughs> pasok. Okay nanay, magbalot-balot ka na nanay. Kunin mo na 'yung 50 nanay. Sorry. Okay. Pasok. Pasok. Pasok na ito susunod. Okay, pasok. Okay, magbalot-balot ka na nanay. Fifty It's for me? Yes. Okay, pasok. Nanay, pasok. Pasok. Ka kabog-kabog. Pasok. Okay, pasok. Pasok. Nà này, ba bài, ba bài cái nà này nà này, ba số, Oke, okay, last 50 pasok. Nanay Pasok. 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 Okay, bye bye. Pasok. Pasok. <laughs> okay nanay, pasok Pasok Nanay, pasok Hmm vào trong, ba lần download, anh này, bye bye, vào <coughs> Okay, pasok. Gusay. Gusay. Okay, pasok. Pasok. Nanay, malapit-lapit na. Okay, nanay. Pumasok ka na. Okay, pasok. Nanay! Dalawa na lang kayo na titira. Pwede isa sa inyo, matatanggal na. Go! Okay, 100 na na. Ito na. Go. Okay. Pasok. No <laughs> <ng lani>. Lula. <laughs> Goodbye. Goodbye. Hey, Goodbye to you. Go. 100. Okay. Pasok. <laughs> Nanay! Tama! Pasok! Okay, Nanay! Pasok! Okay, out! Tatlo na lang ang tatanggalin Pupunta na tayo sa 200, 300, 500 Go Okay Pasok Nanay Ang chance mo Okay Pumunta ka na sa likod Pasok Nanay Pasok. Ay, nanay. Mag-flight ka na. Nanay. Go. Okay, nanay. May chance ka pa. <laughs> <laughs> Say. Timig. Go. Go. Okay, talikod. Nanay. Talikod. Nanay. Bye-bye. Wala na Okay, bye-bye. Okay nana top 3 ha. Ngayon, apat 'yung nilagay ko diyan para meron pa rin tsansa, okay? Unang matatanggal sa inyo, makatapat sa yelo, 200. Go. <tinyo> nanay, pasok. Okay nanay 200. Okay nanay 300 500. Okay tatlo yan. Pwede may chance sa in dalawa. Go. Matapatan ng yellow 300. Okay, pasok. Okay nanay. Matapatan mo yellow. Sayo na ang 300 kay nanay ang 500. Okay 300 jackpot sinana isini. Bye bye. Woo!